Pag ito buma hindi natanggal yung check engine, ibig sabihin may problema dito sa motor ko. Hmm, yun. Nawala na mga pare ko eh. Sobrang laking tulong nito mga pare ko eh. So eto lang mga pare ko yung ginamit ko dyan, no? E L M three two seven. Hello mga pare ko. Meron ako naging konting problema dito sa ating M T fifteen. So nagkaroon siya ng check engine. Ang hinihinala ko, baka dahil dito sa kinabit ko na auxiliary light. Kasi nung time na nag-endurance kami, sumali ako sa second Manila Endurance Challenge, nalobat itong motor. Kasi sobrang lakas pala ng power consumption itong auxiliary light ko na to. Ito po yung itsura niya, oh. Ayan, para may idea kayo. So yung ilaw malakas naman, kaso tataka ako pagdating ko dun sa may first photos namin, check engine na pala siya. Tapos napansin ko nung papaandarin ko na yung motor ko, ay umandar. Akala ko may na-damage dito sa wirings niya or kung ano man. Tapos pag check ko, lobat pala, kaya pala ayaw umandar yung motor ko. Mababa na yung ano ng battery. Kaya ang ginawa ko, nanghingi ako ng tulong sa isang participant, tapos pinatulak ko yung motor. Kinadyot namin yung motor. So umandar. Tapos nung mga nakatakbo naman ako, siguro nag-charge na yung battery, umandar naman na siya. Kaso andun pa rin yung check engine. Kaya ngayon, tatry nating tanggalin yung check engine gamit yung O B D tool. So tara, umpisa na natin. Nagkaroon siya dito ng check engine. Ayun na, pag inopen natin, hindi nawawala yung ilaw na to. Gusto ko matanggal to. Gusto ko sana ipa-reset yung E C U or ipa-diagnostic tool para malaman kung ano yung nagtitrigger dito. Eh naalala ko, meron pala akong ganito, O B D. Ngayon, kaso pang Honda kasi to. So ang ginawa ko, bumili ako ng pang Yamaha. So ito, three pin kasi to, para maisaksak natin to dito mamaya. So bali ito, palitan ito, isaksak natin dito para ma-check natin yung ano, gamit itong ating smartphone. Ayun mga pare ko, no, nakabit ko na dito. Bali ito yung kanyang socket. Tatanggalin natin yung ano na to, tapos papalit natin to. Ito mga pare ko, nakakabit na natin dito sa motor. Gawin ngayon natin, open natin. Ito, naka-open na pala yung susi. Ulit natin. Open natin. Ngayon, open natin dito sa motor yung app.
Si Maisam.
Yung torque app yun eh. So ayun, okay na siya. Nakakabit na. Tingnan natin kung nag-power up. Ayun, nag, nagpula na ayun, no. May pula na ilaw. Sabihin, nag-power na yan. Check natin itong, ito kasi ginagamit na application para kumonek yung smartphone dyan sa, dito sa O B D. Hindi ko maano, hindi ko maintindihan <laughs> Chinese. Sige, yes lang tayo ng yes. Try natin paandarin yung motor. Ayun, ma-R P M na siya, oh. Ibig sabihin, connect, connected na siya. Ayan, ibig sabihin, konektado na to. Ngayon, check natin kung ano ba yung nagko-cause. Reading fault codes responses. Ayan, nire-read niya yung mga fault codes. Yung twenty percent, medyo matagal-tagal pala. Ah, ilang minuto lang naman. Ayan, so far, andiyan pa siya, naka-check engine pa siya.
So, tingnan natin kung matatanggal natin dito. Meron siyang tatlo na lumabas, power train daw. So, hindi ko alam to, i-screenshot ko na lang to. Tapos, try natin i-reset or i-delete yung mga fault codes. Ano kaya yung powertrain na to? Powertrain, vehicle speed, idle control, and auxiliary input. Hmm. So, sunod naman natin gawin, hindi ko naman na maano. Try natin i-ano, i-clear faults on E C U. Pag ito buma-, hindi natanggal yung check engine, ibig sabihin may problema dito sa motor ko. So, clear faults on E C U. Okay lang natin. Yan, please wait. Sending. Nagbibilang ulit siya. thirty-three percent, forty-two percent. Tingnan natin. Ayun! Nawala ang check engine natin, mga pare ko eh. Ibig sabihin, wala naman talagang masyadong problema yung motor natin. So, try natin patayin tapos i-open ulit natin. So, ito, bunutin na natin to. Ayan, natanggal na natin, oh. Tapos, ibabalik na natin to. Yung tinanggal natin kanina. So, ngayon, try natin i-open kung lalabas pa rin. Hmm, yun. Nawala na mga pare ko eh. So, ayun lang, no? Natanggal na siya. Wala na siyang check engine. So, effective pala ito. Nasa one hundred plus lang to. Kaysa sa magpa-reset kayo or magpa-clear ng fault codes or magpa-detect ng fault codes sa motor nyo. Iba kasi mahal man nila, nasa five hundred ata ah. Depende ah, depende sa shop. Ito, one fifty lang, one sixty-five nga lang ata eh, to be exact. So, sa mga interesado, ilalagay ko yung link kung saan ko to nabili itong mga to para magamit nyo na sa mga motor nyo na F I. Ilalagay ko rin yung mga adapter na ganito, mga pang Honda, Yamaha, Suzuki, para kahit anong motor eh, maisalpak nyo itong ano, O B D na to. Sobrang laking tulong nito mga pare ko eh. So eto lang mga pare ko yung ginamit ko dyan, no? E L M three two seven na ano to? Interface support or all O B D two protocols. So sobrang effective nito. Ito nagamit ko rin to sa Honda Click ko eh. Yung nag-check engine siya. So nakita ko yung kung ano yung nagti-trigger na ano ko na troubleshoot ko. Ito kasi pang Honda to. Ito yung four pin. So sa lahat to halos ng mga Honda motorcycle eh, pasok to. Pero ito, pang Yamaha naman. So tatanggalin nyo lang naman to. So ito lang naman yan mga pare ko eh. Natatanggal siya. So kung iba-ibang brand ng motor nyo, eh iba-iba rin yung mga adapter na bibili nyo. Kaya ako, since dalawang brand yung meron ako dito, Yamaha tsaka Honda, eh meron akong dalawang magkaibang ano, uh, adapter para makakonect ako sa E C U ng mga motor ko. So ilang mga pare kayo, no? Sinare ko lang po para sa mga siguro iba sa inyo naka-experience din ng check engine, eh may idea kayo kung paano. Kasi yung iba kasi 'di ba, ang mahal maningil sa uh, mga diagnostic tool. So ito, makikita natin kung ano yung nagti-trigger dun sa E C U. Maano natin, ma- ma-check natin. Hindi siya ganun ka informative ng mga ano, diagnostic tool, pero ito, pwedeng pwede na rin siya.
Ito, subok ko na to eh. Pag may check engine naman, makikita rin naman natin dun sa application kung ano yung nag-trigger dun sa E C U, kung bakit siya naka-check engine. So yun lang mga pare ko, na-share ko lang po sa inyo. Sa mga gusto po nito, lalagay ko dyan sa comment section kung saan ko to nabili, tsaka itong mga adapter ko po.